Pinagsabihan daw ni Daniel Padilla ang co-actor nitong si Baron Geisler na huwag magkalat. Ano ba talaga ang nangyari? Roll V T R.
Nagtutulungan kami, may relationship talaga kami sa isa't isa. Like nung I flew uh, to Japan for uh, to shoot a movie, message sa akin si D J na, "Oh pare, lilipad ka, huwag ka magkalat dyan ha." That really, oh, that really meant a lot to me, di ba? Uh, so nakita ko na sobrang laki rin ng, ng changes ni D J, mature na rin siya. And then si Kuya Ian naman is uh, my mentor, big brother, na kapag may mga questions ako about life, uh, napaka-deep ni Kuya Ian. Kasi sa age, di ba, wisdom eh. Yeah. Puno-puno na wisdom. <laughs> Peace, peace bro, pareho tayong, uh, ano dito, medyo may edad. Tapos, um, yun lang. Um, I just, for me, um, I just want to continue uh, doing my best, um, giving my all, uh, to be a dependable actor, and um, to just open my heart sa, sa hindi lang sa show na to eh. Kasi nadadala rin po, nadadala ko yung good attitude, manners, behavior sa iba pang mga nakakasama kong productions.
Yes, magkalat in a way na hindi naman magkalat ng basura, 'di ba?
Oo, hindi yon.
Magkalat figuratively, 'wag magkalat kumbaga, ah, ano, behave, 'di ba?
Behave. Kasi baka,
'Di dahil oo, alam naman natin yung pinagdaanan ni Baron, parang ano, joke-joke lang siguro yun.
pero ano, sobrang na-appreciate yun ni ano, ni Baron kasi ibig sabihin, oo,
Oo, yung i very ano, small thing na parang napakaliit lang na sinabi pero talagang na-appreciate niya.
may ano sa kanya, oh.
Ibig sabihin concern ka kasi pagka yun ang sinabi. Pero huwag kang magkalat diyan 'no, gano'n.
Oh. Pero ibig sabihin kasi alam naman niya si Baron Geisler, eh, mainom, mainom,
<laughs>
Yung pinagdaanan
di ba?
Before,
niya,
Oo.
oo.
pinagdaanan niya.
Kaya pero at least, di ba, yun ang, alam niya, naging close-close na talaga sila nung ginagawa nila incognito.
Oo.
Talaga naman ganun, lalo sa Italy, nag-shoot pa rin sila, di ba?
Mm.
Talagang yung kanilang bonding nandyan na.
Komportable na sila, kaya kahit magbiruan, okay lang.
Oo.
Oo, but just the same na si Baron ay hanga naman dito kay Daniel dahil ang laki daw na ikina-mature, 'di ba?
Mm-mm.
Ang laki ng pagbabago daw.
Ng pagbabago niya.
Mature na raw talaga, di ba?
Oo, mature. Yes, oo. Kaya pinagsabihan siyang huwag magkalat, 'di ba?
Yeah. O, kasi si ano, pero meron ibang nagkakalat na magkalat yung parang Annette Smith eh, di ba?
<laughs> Alin?
Yung ba, ibig sabihin,
Marami kasing ibig sabihin ng magkalat, huwag kang magkalat diyan, mag-behave ka, parang gano'n.
ah, yun, actually, yun yung ibig sabihin niya eh.
Oo.
Pero, pero, mm-mm.
Hindi magkakalat na ano ka, vandalism o kaya magwalis-walis ka, nagkakalat ka, basta hindi yun. Ibig sabihin, ulitin, huwag kang magkalat, magpaka-babe ka dyan.
Hindi, literal yun, eh, literal. Oo.
Pero hindi na magkakalat si Baron kasi talagang nagbago na siya eh.
Oo.
Parang tuloy-tuloy na, no?
Mm.
Tsaka di ba ang work actor, ang pagkakalam natin, hindi siya kasama talaga dyan sa incognito.
Mm-mm.
Kaya lang siyempre napili rin siya dahil nga magaling naman siyang artista in fairness sa kanya, di ba?
Correct.
Pero siguro nga maganda rin pinapakita niya sa mga tapings niya, yung mga seryeng nakakasama siya. Kaya kinuha ulit siya para dito, di ba? Pero kontrabida siya dito na naman, di ba?
Yeah. Mm-mm. Kasi kung hindi magandang pinakita niya, nag-attitude Siya, nagkalat siya, hindi na siya kukunin, B F F.
Ah, Correct.
O.